Nga, kung talaga matalino ka, saan ka nag-aaral? Sa school. Saan ka pumapasok? Sa pinto. Anong pangalan school mo? SM. Mall yun. School yun. Bakit? Ang daming taga-Enverga doon. Kung talaga nag-aaral ka sa SM, sino nakikita mo doon? Enverga. Wow. Sa Pacific Mall, Mary Hill. Mary Hill. Sa Unitop, Quezon High. <laughs> Kung talaga matalino, subukan natin. Ganito ha. 5 plus 4, 9. Tama ba? 5 plus 4, 9. 4 plus 5, 6. 4 plus 5, 6. Sandali, binaligtad ko lang yung tanong. Dinaligtad ko rin yung sagot. Okay, bago tayo magbabay sa kanila, batiin mo muna yung may birthday. Ano bang paborito mong sport? Swimming. Paano ka maglangoy? Ganito ka nga. Ya, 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 ya. Yan. Isa pa. Ya, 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 ya. Yan. Okay, anong tawag dyan? Mahjong. <laughs> Bukod sa mahjong, tongit. Yung tongit hindi sport yan. Sport yan. O sige, magbilang ka ng 1 to 10. 1, 1, 2, 3, thank you. Sabi ko 1 to 10, go. 1, 2, 10, thank you. Hindi 1 to 10 yung dire-diretso. Dire-diretso. Ready, go. 1, diretso. 2, diretso. 3, diretso. 2, dire-diretso. <laughs> Sunod-sunod. Ba't lagi ka na ganyan? Naiihi na ako. <laughs> Already, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anong kasunod ng 10? Jack, Queen, King. Bago tayo magbabay, batiin mo muna si Sir. Yung may-ari ng Tonyo. Nasaan si Tonyo? Ayun o. Sabi mo, "Kuya! Kuya Tonyo! Napanood kita sa KMJS. Ang gwapo mo doon. Lalo dito." Wow. Anong gusto mo sabihin? Kuya, happy birthday sa anak mo. Turo mo. Kasalanan mo to. Pa-party-party ka ba? Nadamay ako. Gaganti kami. Bakit? Magpapa-birthday din ako. Eh, yung mami na may birthday, nasaan? Yung mami naman, nasaan? Nasaan si ma'am? Nagbibilang ng pambayad. Bakit? Matatapos na tayo. <laughs> Hindi. Buti ba ganito? Bago tayo magbabay sa kanila, ikaw ba may talent? Meron. Anong gagawin mo? Sasayaw. <laughs> At tanggal yung tenga ko. <laughs> May luga pa naman to. <laughs> Okay, anong gagawin mo? Sasayaw. Sasayaw ka ng nakahubad. Bawal maghubad dito, marami mga bata. Joke lang. Anong uhubarin mo? Sapatos. Joke lang. Okay. Pag narinig mo yung music, kung ano yung music, dapat ganun yung sayaw mo, ha? Pag mabagal, mabagal din. Pag sexy, sexy din. Okay? Okay. Ladies and gentlemen, palakpakan natin si Kuya Jobel.
Palakpakan natin si Emer Music. Yeah! Yeah! I like this. Yeah! Okay na to. Stop the music.